Bibigay po ako sa inyo ng pasakay po na dalawang combination, guys, at pamusti po ngayong araw. At tapusin nyo po tong video na to, guys. Yung pinaka the best ko po ang ibibigay ko po dito, guys. Go! Pasok intro! So guys, ang pinakamalakas ko po na pasakay po ngayong araw, guys, walang iba kundi si Pasakay 8, guys. So i-pick nyo po to, 8. So dapat po merong 8 po sa mga numero niyo po. So para po sa akin, guys, meron po akong 8 812 po. 812 at saka meron din po ako ditong 827. 812 po at saka 827, dalawa po yan. To combi lang po. 812 po tsaka 827, guys. Pwede STL, pwede din po siya sa national. So isusunod na natin, guys, yung pangmalakasan po na pamusti po ni Boss YVO. Pangmalakasan po na pamusti po ni Boss YVO, guys, walang iba. Meron po akong pamusti. 3 po at saka 6. 3 at 6, guys. Yan po ang pinaka the best. Guys, sa may profile ko po, guys, hanapin nyo lang po yung join button. I-click nyo po yung join button, guys. Tapos 79. So, GCash po bayad dyan, guys. Pwede po GCash bayad dyan, guys, no? So, after nyo po makapamember, guys, ito po yung mga video. List of video po sa pinakababa. Ma-open lang po yan pag member po kayo, guys, no? So, yun lang po, guys. Magandang araw po at mag-ingat po kayo.